Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan, your data scientist at your service. Ayan, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa cryptocurrency. Ano nga ba ang cryptocurrency? Paano kumikita sa cryptocurrency? Ano ba ang tinatawag na Bitcoin? Ano ba ang tinatawag na Ethereum? Ano ba ang tinatawag na Binance? Ito yung mga words, mga pangalan na naririnig natin, nababasa natin pagdating sa cryptocurrency na market. Ayan, so napakahalaga na pag-usapan at malaman natin ang tungkol dito. Mayroong bang pagkakataon na maaari tayong malugi sa cryptocurrency? Paano nga ba isinasagawa ang pagtitrade sa cryptocurrency? Okay, so nitong nakaraang mga linggo, yan ay uh, naging maingay kasi ang uh, cryptocurrency dahil na rin sa balita ng A B S C B N na ang magkasintahang sina Ronnie Alonte, no, ay nawalan di umano ng one billion crypto money dahil sa ginawang uh, pagbukas sa kanilang uh, sasakyan o biktima sila ng bukas kotse gang. At dahil dito ay nawalan sila ng one billion crypto money. Ayan. So, maraming bagay yung dapat nating isipin, no? Pero magbibigay lamang ako ng uh, kaunting uh, information, kaunting opinion tungkol sa balita na yan ng A B S C B N. Sadyang napakahusay ng marketing strategy ng A B S C B N. Napakatalino ng kanilang estratehiya upang panoorin, pakinggan ang kanilang mga artikulo at mga balita sa Facebook at sa YouTube at sa kung anong anumang mga platform na ginagamit nila sa kasalukuyan. That is form part of their initiative. That is form part of their uh, money generating strategy. Okay, alam naman natin na sa YouTube maaaring kumita kapag mayroong nanonood ng mga videos. Ganon din naman sa mga articles ay maaari tayong kumita kapag mayroong mga taong nagbabasa ng ating mga isinusulat dito. Ganito rin naman sa Facebook, no? 'Di ba? Mayroon tayong Facebook Reels. So, napakaraming option at napakaraming dahilan. Pero ang napaka uh, gandang tingnan natin dito ay paano ba ginagawa ng A B S C B N ang kanilang mga balita upang maging ka-attract-attract sa lahat ng mga manonood, mambabasang mga audiences. Ayan. So, yun po ay isa lamang strategy. I do not care about how they wanted to uh, report, no? Pero iyon po ay bahagi lamang ng kanilang kahusayan. I am not against with A B S C B N, no? Wala po akong masasabi sa kanila. Kung mayroon man silang violation in the past, that's, uh, iwan na po natin yan sa ating uh, pamahalaan, sa ating uh, korte, no? Kung uh, ano yun tungkol sa kanila. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay ang cryptocurrency na sinasabi ko dito sa inyo, mga kaibigan, mga katungkod. There you go. Okay, so una nating tingnan, no, kapag tayo ay uh, uh, papasok sa trading ng cryptocurrency. Ayan, so sa pag-i-invest sa cryptocurrency, ang una ninyong isipin ay ang platform na inyong gagamitin. So halimbawa ako, no, mag-i-invest ako sa stock market. Okay, so ang ginagamit kong platform para makapag-invest ako sa stock market ay C O L Financial. At titingnan ko kung ano-ano yung mga uh, listed companies na nandoon sa loob ng uh, C O L Financial. Halimbawa, Jollibee. Noong bago pandemic ay nag-stock ako sa Jollibee dahil nakita ko na nalulugi si uh, Jollibee. So mababang mababa yung bilihan niya. Okay? So ang ginawa ko, nagpasok ako ng pera sa C O L Financial ng five thousand. So bumili ako ng ilang stocks, no, ng Jollibee. Nung matapos na ang pandemic, nakita ko na umuunlad na uli ang ating merkado, no, ay ibinenta ko ito ngayon sa market. Doon din sa C O L Financial ko ibinenta. Ganoon yung uh, pagtitrade din sa cryptocurrency. Okay, so una, ang una ninyong tingnan ay kung ano ang pinaka uh, maganda, pinaka sikat at pinaka maraming gumagamit na platform, na individual sa platform na yon. Okay, so sa cryptocurrency, ang pinakasikat na nakikita ko ay ang Binance. Okay? Binance or Binance. Okay, so yun po ang una ninyong isipin. Ang platform, Binance. Pangalawa, nasusunod nating tingnan ay pasukin natin ngayon ang loob ng Binance. So tingnan natin kung ano-ano yung mga nakikita nating mga currency na maaari nating i-buy and sell sa loob ng Binance. Okay, so halimbawa, andoon ang Ethereum. Yan, yung pinakasikat. Nandoon ang Bitcoin. Yun. Ito yung halimbawa ng mga tinatawag nating mga cryptocurrencies. Bitcoin, Ethereum, and so on and so forth. Pero Magbasa kayo, manood kayo, tingnan ninyo yung uh, pinakamagandang uh, market, pinakamarami yung nagte-trade. So, ganun din naman yung sitwasyon nun, kung ano, kung kailan mababa yung particular na crypto money, yun yung bibilhin ninyo. Kapag tumaas na, saka ninyo ibenta. Okay? So, ang pinakasik pangalawang iisipin ninyo ay yung crypto money. O ibig sabihin, ano yung nakapaloob sa Binance na maaari ninyong i-trade. Okay. So, ganun lang naman. Napakasimple lang naman guys yung uh, uh, iisipin ninyo. Pareho lang din naman siya sa pag-i-invest sa mutual fund. Yun lang yung pinakang logic. So, halimbawa, bibili kayo ng kamatis sa halagang uh, seven pesos isa ngayong araw, no? December fourteen. Tapos, after January, no? January na, yung seven pesos na binili mo, biglang naging fifteen pesos na ang isa. So, sa, kapag fifteen pesos na yung halaga ng kamatis, ibebenta mo ngayon ito sa market para tumubo ka na. Ganon din ang cryptocurrency.